Ayan, at Mr. Brawner, at kailangan mo pa bang protektahan ang gobyernong ito? Hayaan mo yung mga gusto magkudeta, magkudeta na. Dapat suportahan mo na bilang isang AFP Chief of Staff. Ay hayaan mo na yung mga tao mo na patalsikin itong mga aswang dito sa gobyernong ito. Hindi mo pa ba nakikita, Mr. Brawner, na kaliwat kanan na yung mga smuggling, nandyan lahat yung mga naka-appoint na sa gobyernong ito. Yung mga smuggler, yung mga kawatan, yung mga demonyong mga cabinet secretaries ay nandyan na. Tapos ngayon, poprotektahan mo pa. Ay mag-isip-isip ka naman bilang chief of staff, protektahan mo ang bansa natin dahil yan ang sinumpaan mong tungkulin sa ating bayan na protektahan mo ang mga tao at ang ating bayan dahil diyan nga sa mga anong pa man pamamaraan, kung nakikita mo na nga talagang nandun na sa panganib, ay na, hindi pa ba nanganganib itong bansa natin na maubos na itong pera ng bayan? Ano na lang ang mangyayari dito sa ating mga mahihirap na kabayan, lalong maghihirap? Ganun ba ang gusto ninyo? Lalo na lang dadapa sa kahirapan itong mga kababayan natin? Yan ba ang gusto ninyong mangyari at yan ba ang gusto ninyong makita maging pamilya mo, Mr. Brawner? So hayaan mo na kung mayroong gusto magkudeta, edi magkudeta na para magkaalaman na. At yan naman ay tungkulin mo, tungkulin ninyo bilang isang sundalo or military na protektahan ang ating bayan. Mga kababayan, at ito po ang ating susunod na video mapapanood ay bahala na po kayong mag-kwan dito. Bahala na po kayong mag-analyze, bahala na po kayong mag-isip kung ano pa ba nangyayari na dito sa ating bayan na talaga nagsama-sama na yata yung mga bugok. At ito na po, panoorin na po natin sabay-sabay.
Hindi niyo kailangan i-deny yan. Kasi kung yung inilagay nating gobyerno ay hindi na ginagawa ang tungkulin sa sambayanang Pilipino na pagsilbihan at bigyan ng proteksyon ang trabaho nyo, <laughs> eh, alam niyo na kung anong yung gagawin. Look at the Constitution. Tungkol dun sa trabaho ng Armed Forces of the Philippines. Nakalagay doon eh. The Armed Forces of the Philippines is the protector of the Filipino people. Klarong-klaro po yun.
Wake up call yan sa president pag di nagbago ang direksyon ng pamumuno niya.
Na kasi nyo
Itago, di yan lalabas kung walang alingasngas. Magtino ka na kasi, Budolman, para di ka mapapost.
Yes.
Ganyan hula ko, di magtatagal sa pwesto si BBM. He is a weak president. He is not into for to help.
Instead to protect all the richest appointee in the government. Kaya dapat paalisin na yan as soon as possible para di na lumala ang maganda kung patatalsikin si PBBM.
Sitwasyon.
Kawawa bansa natin, puro smuggling, hoarding, pagnanakaw, investigasyon sa Congress, pinipigilan. Palabas ng militar yan to justify they can declare martial law. Style niyo bulok. Sana magising na ng tuluyan ang taong bayan sa mga kabalbalan na ginagawa ng administrasyon na ito. Usapan na naman ngayon sa mundo ng social media ang naging pahayag ng AFP chief si General Brawner dahil tila nagkamali at nadulas ito sa umuugong na destabilization kay PBBM.
Kaya naman.
Agad niya itong binawi at sinabing paalala lang daw ito sa mga sundalo na huwag nang sumama sa ganitong mga issue. Kaya naman, ayon sa komento ng ating mga kababayan ay talagang may nagluluto nito. At syempre, hindi naman aamin ng kanyang mga tauhan. Kaya naman, ayon pa sa ibang mga komento ay wake-up call ito sa gobyerno. Pag di nagbago ang direksyon ng pamumuno nito, huwag na nilang itago dahil alam naman nila ang sentimento ng mga tao. Di yan lalabas ng walang alingasngas, magtino ka kuting ng norte para hindi ka mapatalsik.
Ay naman.
Yung pong speech ni General Brawner, transcribed. So you cannot be misquoting a transcribed speech. Kung ano nakalagay doon, yun ang binalita. Hindi na kailangan itanggi. At saka bakit ba kayo magtatanggi pa? Eh kung yun naman ang totoo. Saka huwag niyong imbestigahan kung sino nasa likod at kung bakit. Hindi. Kailangan ng alamin niyo, bakit kaya? There must be a reason why. Bakit sila diskontento? Merong mga sektor dyan sa militar. At yun ang alamin ninyo. Eh, matagal na ho natin sinasabi sa programa natin. Eh. Tandaan ninyo, yung military sa ilalim ng saligang batas ay protector ng sambayanang Pilipino, protector of the Filipino people yan eh. So pag nakakakita sila dyan na maaaring maging panganib sa seguridad, sa <clears throat> pamamahala ng isang gobyerno na ang tungkulin ay bigyan ng proteksyon at magserbisyo sa sambayanan, eh papasok yan. <laughs> Kasi yan ang tungkulin nila eh. You cannot stop them because that is their task under the Constitution. Kaya dapat nga alamin ninyo, bakit kaya? Eh, ba tungkol doon sa pensyon na binigay ng dating Presidente Duterte, pinipilit yung kunin uli? Yan ba'y dahil sa korupsyon na talamak na naman? Yan ba'y dahil sa smuggling na hindi mahinto-hinto? Yan ba'y dahilan sa <clears throat> pagbabalik ng kriminalidad? Pagbabalik ng mga drug lords? Yan ba'y dahil sa kawalan ng pagpapatupad ng batas?
Yan ba'y dahilan ng kawalan ng katarungan sa maraming aspeto dito sa ating lipunan? Yan po tingnan ninyo. And then from there, eh, gawan nyo ng remedyo. Gawin nyo yung dapat. Yun lang yun. You don't have to deny. Alam mo, kadi-deny ninyo, mamaya bigla na lang sumabog yan sa mukha nyo. Alamin nyo kung ano, bakit ba? O, di gawan nyo ng paraan.
Did you hear the side of the AFP chief attorney? Na it was taken out of context.
Ano sabi niya? Diyos? O General Brawner, bulahin mo lela mo, mawalang galang na sa'yo. Eh, paano naman mamimisquote ka? I-transcribe nga yung speech mo eh. And there is nothing wrong with what you said. Hindi niyo kailangan i-deny yan. Eh, kung yan ang totoong, I'm sure, may mga na, as you said, nakausap mo sila and you told them, wag naman. O, di ba? Eh, ikaw lang mismo nagkikwento eh. So wala akong masama doon. Mas maganda nga yung naririnig natin kaysa bigla na lang sumabog sa mukha natin ng walang kabog-kabog o nawala na tayo ng gobyerno, may bago na naman gobyerno. Mas mabuti na yun ngayon. Hindi ba sinabi ko na po sa inyo, you should see the handwriting on the wall. This is one of the handwritings on the wall. Nagpapakita na something is wrong. Oh. Nagiging sanhi ng ganitong mga tinatawag na usaping destabilisasyon di umano sa administrasyon. What you should do is you should do your job as protector of the Filipino people, General Brawner. Kasi kung yung inilagay nating gobyerno ay hindi na ginagawa ang tungkulin sa sambayanang Pilipino na pagsilbihan at bigyan ng proteksyon ang trabaho nyo, eh, alam niyo na kung anong yung gagawin. Look at the Constitution tungkol dun sa trabaho ng Armed Forces of the Philippines. Nakalagay doon eh. The Armed Forces of the Philippines is the protector of the Filipino people. Klarong-klaro po yun.
Patuloy lang nating ipapakita ang mga komento ng mga hindi bulag, nagagalit, nananawagan at mga dismayadong netizen. Kailangan na magkaroon ng Red Gov dahil may sakit na ang bansa. Dumadami ang tiwaling politiko na hawak ng oligarchs at yung iba masyadong ambisyoso, nakipag-alyansa sa mga terorista. Droga dumadami, krimen tumataas, smugglers ginawang ambasador. Maraming law enforcers tiwali, simbahan Katoliko nakikialam sa government. May mga pare na komunista at child molesters. Tao dumadami ang mahirap. Nang-recruit na naman ang terorista, yung iba nasa Kongreso, Congress at Senate. Sinisipsip at hinihigop ang pondo ng bansa at walang accountability. Dayuhan, dinidiktahan ang pamunuan ng mga politiko at traidor nakipagsabwatan sa mga mananakop. Taong di hinalal, nanghihimasok sa gawain ng Malacanang, etc. Sa President, napakinggan niya ang hinaing ng mga Pilipino at pagsabihan niya pinsan niya na tigilan pamumulitika.
Nag-hire pa ng mga vloggers na inaaway mga vloggers na pinupuna ang kapalpakan ng admin na sunod ng sunod sa gusto at propaganda ng Amerika. Ayaw ng mga Pilipino sa gera. Kaya nga, peaceful ang mga nagdaang revolusyon like EDSA 1 and 2. Ayaw ng Pinoy ng proxy war ng Kano tulad ng Ukraine. Basta may mangunguna lang, susunod kami. Kasi wala nang pag-asa ang namumuno sa bansang ito. Puro paglulustay lang sa pera ng bayan, pagtatravel sa iba't ibang sulok ng daigdig, na wala namang akay na investors, ang pag-appoint ng mga magnanakaw, kurap at mga taong involved sa drug cartel. Isang pasakit sa bayan itong binoto natin, mas masahol pa siya sa tatay niya. Nag-ready din sa kapangyarihan, kaya tumagal ng 21 years sa pagkapangulo.
BBM
Is a useless, is it sway? Very lousy administration. Because of his poor leadership, drugs bumalik na naman. Para nag-rebound after a PRRD. Ganun din ang komunista at terorista. Hindi tama, dapat na siya umalis dyan sa Malacanang.
parang
Nakikinig na ang mga military sa sinasabi ni President Duterte tungkol sa extraordinary funds na walang audit.
dapat
Dapat, patalsikin na yan si Kuting. Bago pa lumubog lalo ang Pilipinas, nakakadismaya talaga. Sayang lang talaga ang boto ko dyan kay Budol.
ang
Tanong, totoo kaya yan or gawa-gawa na naman? At sa dami ba naman ng kapalpakan ngayon? Ay ewan, parang ang hirap paniwalaan. Puro pa naman drama ang admin pre, alangan naman sasabihin ng mga sundalo.
ngayon.
Eh mga professional at disiplinado ang mga yan. Antay na lang tayo kung matatapos ba ni Junior tong 6 na taon niya na puro kapalpakan at maagang pamumulitika ng mga bata niya. Sa pangunguna ni Tambaloslos, tapos siya tahimik at dead na lang.
Wala ka bang
Pakiramdam sa garapalang korupsyon ngayon, administration. O baka naman nakikinabang ka, Mr. Brownie. Nagtatanong lang po. Kakahiya, dinadaan na lang sa sympathy. Ang kapit ng putang ng admin kayo military ang pag-asa ng pagbabago.
na to?
Grabe na talaga si Marcos. Hanggang ngayon, wala pa ring imek sa pinagagawa ni Tambaloslos. Kayo lang pag-asa na mapaalis si Marcos.
Sa drama lang
Yan ni Brawner para mag-martial na. Mas kawawa ang Pilipinas kung manatili si BBM bilang presidente. Grabe, napakasipsip ni Brawner. Yes, patalsikin na si Kuteng. Wala na kayong mga tanso, maliligwak na ang presidente niyong adik na weak leader. Dapat, patalsikin na ang hinayupak na incompetent polvoronic na kuting ng Norte. BBM, Budolman, at ang head ng smuggling na si Lisa Ahas. Pakulo nila yan para mag-declare sila ng martial law na naman at totally makontrol na nila ng husto ang bansa. Kaya yan, pag magkaisa lahat ng AFP at PNP na nagmamahal sa ating inang bayan at taong bayan. Please, men in uniform.
sabi ni Brown.
Brawner, magkaiba yung plot sa destabilization. Sir, konting explain pa para lalong malito mga tao. Pag sinabi nating plot, parang plano na ito na i-execute na lang. Ang sinabi ko during my statement was that may mga naririnig tayo na mga ugong-ugong yung mga destabilization efforts. Yun yung specific word na ginamit ko, so I did not use the word plot. Explain Brawner.
Bobo kasi si Brown.
Brawner kung ano-anong sinasabi sa mga press statement niya. Kala mo siya ang commander-in-chief ng bansa. Maawa sa ating bansa, pero sila yung atat sumunod sa US na awayin ang China. Nasa talampakan ata ang ulo na kasi ibang maiisip, kaya pa-victim card na lang para mapag-usapan ng tao, respetuhin nila sarili nila.
Ulo nila. Respeto ng
Tangina nilang lahat.
Kung gahaman si Duterte at Leni, mas gahaman ka Marcos at Liza. Tangina nyo, wala pang utang na loob. Support kami kay Duterte, naghihintay lang kami. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.